Bakit kami nagra-rides eh? Dahil dito. Dahil dyan. Ah, napaka-solid ka kwento. Ikwento mo na yung rides mo sa mga tropa mo, kung ano yung mga nakita mo at ipakita mo tong video na to.
So yun, good day kakwento. So yun, nagpalipas na kami ng oras dito kay <laughs> nanay, dun sa mother and father, sa bahay ng kasama ko. So pupunta kami ngayon ng um, Dingalan, uh, yun, sa Dingalan, Dingalan Aurora, sa Carino Beach uh, Resort. So doon kami magpapalipas ang gabi hanggang kinabukasan. So yung kakwento, so ito yung second day natin dito sa sa Palayan, Palayan Nueva Ecija. So yun, didiretso kami. So ang biyahe namin is nasa one hour and uh, twenty minutes, mga fifty-two kilometers. So medyo malapit-lapit na ng konti uh, <laughs> from dun sa mga binabiyahe namin. So yung kakwento, so uh, subaybayan nyo pa rin kami sa biyahe namin ngayon. Mga kwento, so check lang namin yung mga gulong, syempre para at least goods goods yung biyahe namin. Kasi <laughs> ako kanina nahambalang na ako eh. Kaya para at least uh, walang aberya. Eh, sa akin yung gulong ko kasi kanina medyo nagka-problema. Ayan, kaya check check kami syempre para maganda yung biyahe namin, para tuloy-tuloy syempre. Yung kwento from dun sa pinag uh, stopover namin doon kala nanay, ah uh, rough road na tong dadaan namin papunta doon sa Dingalan Aurora. Ayan. Pero I think hanggang dito lang naman. So pagdating doon sa kabila, doon sa pakaliwa na is medyo patag-patag naman na siguro. So yung kakwento, samahan nyo pa rin kami ngayon uh, doon sa pupuntahan namin dyan sa Dingalan Aurora. So yung kakwento. So this is the second day ng ating pagbablog. So doon naman tayo sa Dingalan Aurora. So yun kakwento. So i uh, I-check natin kung ano yung mga magaganda makikita natin dyan sa Dingalan, Aurora. Yun, thank you kakwento. So, keep on tuning kakwento. So, yun, salamat, salamat. Ikaw dyan na hindi pa nakasubscribe sa ating channel kakwento. So, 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 <laughs> i-click mo na yung uh, subscribe button. Yan, yan, subscribe button na yan. Tapos i-click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin, sa lahat ng biyahe natin, sa lahat ng delivery natin kakwento. So yun kakwento, marami marami salamat and uh, keep on tuning kakwento. So salamat, salamat. Hey, what the hell, man? That's what rides we love for! Hey! Maganda kakwento, solid. Napaka-solid kakwento. Kung nakikita nyo na ng personal na nakikita ko, grabe. So, <laughs> so amazing. So, sobra. Grabe. Oo, wala pa tayo doon sa malapit-lapit niyan, kakwento. So, malayo pa lang. Kumbaga na-excite na tayo doon sa viewing natin yan. Yun! Sobra. Hey, ganda oh. Hey! <laughs> Napaka-astig! Ganda! Kaya tayo.
Bakit kami nagra-rides eh? Dahil dito. Dahil dyan. <laughs> Napaka-solid ka kwento. Ikwento mo na yung rides mo sa mga tropa mo, kung ano yung mga nakita mo at ipakita mo tong video na to.
Isulido mo na kakwento! Isolido mo na kakwento! Grabe, napaka-solid. Yun, bayan ng Gabaldon. Hey, napaka-solid. Parap. Kain to.
Ito tayo na sa video eh, no?
Haba niya, no?
Wala ka-traffic-traffic, napaka-smooth ng biyahe. At sumabay pa yung klima. Grabe, kakwento. Napaka-solid, ang ganda ng tanawin. So, matik na, babalik tayo dito syempre, maghanap tayo mga spot dito na pwede natin ma-share sa inyo, kakwento. Yay! Syempre, first time tayo makapunta dito, i-share natin sa inyo yung daan dito. Yan. Ano pa yung mga tropa na nandun, tatanong na natin.
Yeah, oh, ito yung Tubigan.
Walang butas ng bato.